Hi guys, welcome back again sa aking YouTube channel So yun, sa video na to is tuturo ko sa inyo pa paano nga ba gumawa ng Facebook page Yan, yeah, sa mga gustong gumawa ng Facebook page Tapos, uh, hindi uh, nyo alam pa paano nga ba gawin Para sa inyo yung video na to Dahil tuturo ko sa inyo ng step by step Kaya panoorin nyo yung video na to hanggang dulo Para wala kayong makaligtaan ng mga detalye So yun, bago tayong patuloy, palik naman ng video na to Dahil napakalaking bagay na yun para sa akin At Don't forget to subscribe. Hit nyo na rin yung notification bell dyan sa baba para updated kayo sa tuwing meron naman tayong panibagong video. So yun, huwag na natin patagalin pa. Punta na tayo sa tutorial. Let's go! So dito na tayo, ano, punta na tayo sa ating Facebook uh, profile. Lahat naman tayo may mga Facebook profile, no? Kaya yan, proceed na tayo. Then, uh, hahanapin natin dito yung page. So, yan, uh, tingnan lang nyo dito guys, no, sa ating screen. Yan, lalabas dyan sa screen natin. Masa nandito na tayo, i-click natin tong may tatlong dot na yan. Then, i-scroll natin pataas. Yan, hanapin natin dito yung page. May see more na nakalagay, pindutin natin yan, I click natin. Yan, makikita natin yung page sa baba. Yan, click natin yung page napakadali lang nito, then may create diyan sa taas, bandang uh, kaliwa. Click niyo lang natin 'yon, then get started. Okay, ngayon is s'yempre, laguan na kayo dito ng inyong page name. Ang isa sa ko lang sa inyo dito mga idol, no? Is kung gagawa kayo, 'yung uh, may eksilang na name, no? Para madaling uh, tandaan. Yan, yeah, katulad sa akin, ang ilalagay ko lang dito. Pero nasa inyo yan, kung gusto talaga naman ninyo is mahaba, nasa inyo na rin. Ang sa akin lang naman, siyempre, kung, alam mo, lalo naman, no, nag-upload kayo ng mga uh, tutorial video din, mas madaling tandaan ang mga viewers, no, yung pangalan natin. Yung sa akin, ano lang, uh, yan. Yan, okay, ganyan lang. Yeah, pwedeng ganyan, nasa inyo na yan kung ano yung gusto nyo yung pahalan, yung may vlog o wala, pwede naman. Pwede naman, gusto nyo buong name nyo para mas makilala kayo dun. Ah, mas maganda kasi pagkagawa kayo dito ng Facebook page, kung ano yung papakilala nyo no, sa mga viewers nyo. Dun, kung dun kayo gusto ninyong makilala, di diba? ba? Alam mo, kung gusto nyo ma ma makilala kayo sa name nyo na tunay talaga, yun yung ilalagay nyo sa inyong page pero kung uh, gusto nyo naman yung mga nickname lang ganun D kasi doon tayo makikilala ng mga viewers natin click natin yung next once na may nakalagay na tayong name dyan then categories dyan yung mga categories dito ilagay natin kung ano ba yung uh, gagawin nating content ito to. dito na, ito na lang ating ano kasi ito yung lumabas digital creator yan pwede pa kayo magdagdag dyan So, para sa akin yun na muna kasi tutorial lang yan. Click na natin yung create. Yan, yeah, digital create, okay, ayun nyo lang din yan. Pero kung halimbawa, nagaano kayo, uh, mag, katuloy ng mga grocery, yung ganyan, may, may makikita naman kayo ditong lalabas. So, dito bio, pwede nyo lagyan yan kung ano nga ba yung nilalaman ng uh, video nyo, uh, ng page nyo. Kung tungkol saan ba yung mga i-upload nyo, yan, yeah, pwede nyo lagyan dyan. Then, yung website nyo, email nyo, pwede nyo ilagay dyan, number, yan, may location, city, pero pwede namang hindi niyo lagyan yan, nasa inyo lang din yan, i-click na natin yung next, pwede naman natin i-edit na lang to, pag once na, natapos na natin to, ngayon is, ang gagawin na natin dito, lalagyan na natin ng, ano, ng cover photo, click na natin to, para kailangan may cover yan, Click na natin yung Hanap na tayo ng ating i-cover na Siyempre dapat Meron na kayo dito ng nakahanda na Pang cover Pero kung wala pa Okay lang yan Kahit picture nyo lang Ilagay nyo Wala nilalagay ko Kasi sample lang naman to So pagkatapos natin Maglagay ng Yan ba diba? Okay na yan Malagay na ng cover po to Ano naman Click na natin to Yung profile picture naman natin Then hanap naman tayo dito Ng ating pwedeng gawing profile picture okay tingnan natin antay na lang natin okay na may profile na tayo meron na din tayong uh, cover photo click na natin yung next ganito lang naman ang kadali sa susunod na video natin no mga idol is tuturo ko naman sa inyo paano nga ba gumawa ng ah uh, logo noon yung logo natin talaga na may kasamang name ng ating Facebook page and sa cover banner yung cover photo natin yan yeah, tuturuan ko din kayo pa paano nga ba gumawa niyan mas maganda kasi may sarili tayong uh, cover photo na talagang may um, brand name na natin nakalagay so okay na meron na tayong page Basta nandito na kayo, i-click nyo lang yung invite friends para magkaroon kayo ng mga friends na agad. Yung friends nyo, ipapalo na agad kayo dito. I-invite na natin lahat yan. Pero yung sa akin, hindi ko na yung i-click yung invite kasi mayroon na naman akong page. I-click ko lang yung next. Diba? I-click ulit natin yung next. O, oh, done na natin. Okay na yon Meron na tayong Facebook page. Ganun lang kadali. Ang gagawin na lang natin dito, kaya edit na lang natin dito yung personal ano natin information. Pero nasa inyo yan ko ilalagay din niyo. Sa akin siguro yung bio lang ilalagay ko doon. Eh ko -co kumpletuhin ko lang na kung ano yung bio nilalaman ng ating Facebook page. Uh, di ba? Meron na tayong Facebook page. I-click na natin tong tatlong dot na to. Then, i-click na natin to. Okay, meron na tayo ditong Uh, ang ang kulang na lang natin dito is eh, mag ano na tayo ng video, no, ng content natin pwede na tayo mag-upload dito pero para sa akin uh, sa akin naman, syempre, ito ay, ano pa lang uh, uh, tutorial lang ginamit ko lang ito para maging uh, malinaw, no, kung paano nga ba gumawa ganoon lang naman kabilis gumawa dito ng, sa cellphone mas mabilis sa laptop or computer kung meron kayo niyan, doon na lang kayo gumawa, isa dito sa cellphone uh, di ba? meron na tayong Facebook page na ganun lang kadali gawin o, kung mag-upload kayo naman dito napakadali lang yan back muna natin makikita ninyo yung plus dito sa taas pag mag-upload na kayo ng video no yan click nyo yung plus na yan okay pwede na kayo dito na upload ng reels yan pwede na kayo mag live uh, upload video di ba? nakikita naman nyo yung plus dyan sa taas So, yun. Tapos na tayo. Ganun lang kadaling gumawa ng Facebook page, di ba? Kaya, sa mga gustong gumawa, yeah, sundan nyo lang yung step by step kung paano nga ba gumawa, no? Pakikita nyo naman yung ating uh, ginawa na napakadali lang. Kaya, sigurado ako makagawa na rin kayo ng mga Facebook page nyo. So yun, hanggang dito lang muna yung video natin, no, mga idol. At kung nakatulong sa inyo yung video na to, palike naman. And siyempre, subscribe nyo na din dahil napakalaking tulong na din yan sa ating uh, munting channel. So siyempre, papalo na rin ng ating Facebook page para sa susunod nating uling uh, mga video, no, is mag-notify sa inyo. So yun, hanggang dito lang muna yung video natin, no. At kita-kits sa susunod na video.